Hello everyone! As you can see po dito sa account ng Shopee ko, sa option na SPayLater ay umabot na siya sa mahigit fifty thousand na pwede kong gamitin sa pagbili ng mga products sa Shopee. Gusto mo bang malaman paano pataasin ang SPayLater mo? Well, keep on watching the video. Para sa mga baguhan dyan at hindi alam ang SPayLater, well, here's the meaning. Ang SPayLater ay isang payment option sa Shopee na nagbibigay daan sa iyo upang bumili ng produkto ngayon at bayaran ito sa ibang pagkakataon. Ito naman po kung paano i-activate natin yung ating SPayLater. To activate SPayLater, simply go to the Me tab, select the SPayLater, click Activate Now, i-fill in natin yung O T P na masesend sa registered mobile number natin. Then continue. I-upload naman natin yung government I D, including the details and other required information. Then start the facial verification, then click okay. Usually po, one to two days para ma-activate yung SPayLater mo at ma-verify yung information mo. Pag meron lumabas na ganito, ibig sabihin na-activate mo na yung SPayLater mo at na-verify na yung information mo. Usually, one thousand five hundred to two thousand ang binibigay ng Shopee as starting for the SPayLater purchases. Sa mga nagtatanong po kung bakit hindi nila makita yung option sa pag-register ng SPayLater, well, it is given randomly sa mga Shopee user. Pero yung mga pinipili nila talaga ay yung mga active user na gumagamit talaga ng Shopee. In general, yung may mga good purchases or nagpo-purchase madalas sa Shopee. Ito po yung pinaka-main topic natin, kung paano pataasin yung SPayLater sa Shopee mo. Well, to keep it simple, keep on using SPayLater in purchasing products sa Shopee. Ito po kung paano gamitin yung SPayLater mo. I-open lang natin yung Shopee app. Yan. Then, search natin yung product na gusto nating bilhin. Like for example, sa akin, tinype ko Best Deals. Yan. Scroll down. Hanap tayo ng product na gagawin nating example sa pagbili ng SPayLater. So yan, merong one thousand, merong five hundred. So yung napili ko, yung Redmi A three na nagkakahalaga ng three thousand five hundred sixty-nine. So add to cart lang natin. Then select natin dito yung mga option, yung color at variant.
Yan, makikita nyo dyan na meron akong SPayLater, Buy Now, Pay Later, one month, three months, six months, twelve months. Ikaw lang kung anong pipiliin mo. Then, check out lang natin. Yan. Piliin na lang natin dito yung mga address at mga voucher na gagamitin sa pagbili. Dito sa baba, makikita nyo yung credit limit ko. fifty-one thousand six hundred fifty-eight point two four pesos. So, covered niya yung three thousand eight hundred ninety-nine na price ng product. Pili na dito sa option, check natin ulit yung information. Meron ditong one month. Yan, click natin yung one month. Yan. So, pwede rin tayo yung three months, yung mga zero interest, yan. Yung sa baba, yung mga times six times twelve, yan yung mga meron ng mga interest. Then, i-place order lang natin. Yan po yung pinakasimpleng paraan sa paggamit ng SPayLater. Kung halimbawa naman, hindi sapat yung credit limit mo, nagsisimula ka pa lang sa two thousand at gusto mong bilhin ay yung five thousand, pwede mo rin magamit yung SPayLater mo as bawas sa bibilhin mong product. For example, five thousand. Babayaran mo yung three thousand, gagamitin mo naman yung SPayLater na two thousand. Sa pagbayad naman guys, usually nasa end of the month yung pagbayad ng SPayLater. Like for example sa akin, yung due date ko laging fifth of the month. Kaya lagi akong nagbabayad bago mag-end of the month. Sa pagbili naman guys ng product sa Shopee gamit ang SPayLater, mas mabuting piliin natin yung mga zero percent interest kagaya nito, nito. Yan. zero percent interest para sa installment natin walang interest sa pagbili natin ng product. Yun lang po, salamat sa panunood. Kung meron kayong mga tanong, mag-comment down below para sa mga katanungan or for further videos. Don't forget na rin to like and subscribe. Thank you!